Para bagang ina-associate natin na kapag may mga struggle sa ating buhay, kapag may challenges tayong nararanasan, "Ah, kaya ako nagkasakit, kalooban to ng Diyos. Kaya malubha yung sakit ko, in-allow ng Diyos to para parusahan ako. Tinatapik lang ako ng Panginoon. May sinasabi lang ang Panginoon sa akin." Posible, pero posible ring wala. Posible rin na hindi kalooban ng Diyos yung hirap na nararanasan mo, kundi consequences lamang ng maling desisyon. Hindi kasi lahat ng mga sorrow, struggle sa ating buhay ay epekto ng kalooban ng Diyos. Minsan, kaya tayo naghihirap kasi meron tayong series of choices na nagkamali and as a consequence, naapektuhan ang ating kinabukasan. Hindi mo naman pwedeng isisi lagi kay Lord yan. "Si Lord naman, pinapahirapan ako." Kalooban ba talaga ng Diyos na maghirap ka? Tingin mo ba ang Diyos nandun sa langit at tinitignan ka? "Saya-saya ng batang to, no? Pahirapan natin. Bigyan ng problema yan." Tingin niyo ba ganyan ang Panginoon? Brutal ba ang Diyos? Cruel ba ang Diyos na sasabihin niyang pahirapan yan, bigyan niya ng cancer, bigyan niya ng malubhang sakit, hayaan mo mabaon yan sa utang? No, it's not God's will for us. Amen. In fact, mga kapatid, hindi mo pwedeng i-associate ang kalooban ng Panginoon sa mga pangit na bagay sa iyong buhay.